So yun, inangat na po siya. Ayan. Sa tingin nyo, sir, kaya? Pal- kaya palitan ngayon?
Tignan natin, sir, kung may kasama itong mga tornilyo niyo, sir.
Oo. Oo. <laughs> So yan, oh, i-undercoat na rin yan, oh. Grabing ano.
Kung alanganin, sir, baka kailangan ko yung...
Yung pang-compress ka mo.
Hindi, sir, yung mga...
Ibang tools. Tapos sir, ano? Ah, dami na palang tama yung chassis nito, oh. Bulok-bulok na rin yung chassis.
Kakabili niya lang po ba, sir?
Oo.
Magkano po kuha niyo dito, sir?
thirty lang. Pero kondisyon na kondisyon ng makina nito. Ayan. Ano pangalan mo, sir?
Mateo po, sir.
Mateo. Ikaw ba yung magkakarwas yan dati nung ginawa yung ano dito? Yung isa? Yung isa yata, no?
Anong sasakyan po?
Montero. Ikaw yata yun? Tumaba ka lang yata. <laughs>
Siguro, sir. Pero ako nagkakaroon dati dito, sir.
Oo nga eh. Oo, siya yun, matangkad.
Di, sir, sa kabila.
Ah, sa kabila yan siya. Oo. Ayan, oh. Dami na rin palang tama yung pangilalim nito. Tatapingan natin to ng ano. Ayan oh, may mga ano na siya oh.
Huwag kang ganun natin sa sa labas.
Ito pa oh.
Parang ano, sir, bigay.
Mga yan.
Hmm, hindi na. Nalaing ka talaga. Sir, wala na, sir, wala na.
Ano masuggest mo dyan, sir, sa ano niya? Sa tangke ng... Hindi, wala siyang breather eh. Kaya pag yung, pag yung ginagasolina mo, pag malakas yung gasolina, bumubulwak. Oo, bumubulwak. Walang breather yung tangke niyan eh. Hindi ko alam eh kung anong... Pagka nagreklamo sila, pagka ano nila, umaapaw eh. Pero hindi pa full tank. Yo, what's up? Update tayo sa ating O T J Camper D I Y. So yun, nakuha na natin siya sa Nueva Ecija. Narehistro na natin siya, natin siya ng ano, thirteen years siyang paso. So narehistro na rin natin siya. Napalitan na natin ng mga locks dito, tsaka dito. Tsaka yung sa makina, sa battery, nilagyan ng clamp. Pa ba? Nilagyan ng seatbelt, seat cover. Yan. Tapos magpapalit tayo ng manibela. Minabilan tayong manibela. Buo. Buo siya. Para kasama switches. Tapos cambio, magpapalit tayo ng bushing. Tapos, bushing ng mga moly at saka undercoating. Yan. So, antabayanan natin. Dito tayo sa Shell Alaminos.
Palit bushing, palit na rin ng mga bolt. Pinutol na yung mga ibang bolt kasi hindi matanggal. Yon, update kay Bambi, ang ating O T J, uh, supposed to be camper pero hindi natuloy dahil hindi pa nai-rehistro doon sa top load. Palit kami ng ilaw. Pati sa likod. Yung mga locks niya, stickers, transformer, no airbags. We die like real man. Biyahero, hindi babaero. So, nilinisan na ni Claire. Lalagyan natin to ng ano, bubong. Baka next week. Ayan, ilaw sa likod. So, yun. Uh, ko-convert ko yung ano, papalitan ko ng combination switch yung aking uh, O T J. Uh, ito ay kinahoy ko mula sa Isuzu Elf. So yan, oh, kinalas-kalas ko siya. Uh, itong combination switch lang kinuha ko para dun sa Toyota four K na Manibela. Galing sa si Isuzu Elf. Nagmatch naman siya. So trinace ko siya. Kagandahan dito sa ano, nakahiwalay na yung kanyang ano, turn signal siya, yun oh, papuntang ano na ito. Ito ay papunta na ng uh, relay, no? Turn signal ng relay. So isang left. Uh, tinest ko kanina, hirap kasi hawakan. So ang turn left niya ay green na may ano, green na may black na may red. Yan oh, green na may black na may red. Di ko lang makita ninyo na malinaw. Tapos yung isa naman ay sa turn right naman niya ay green, yellow, red. Yan. Tapos pinalitan ko na lang yung wire ng ano, common para hindi mahirap hanapin. Yung pinaka-source niya. <clears throat> Para doon sa relay. Baka pinaka-positive niya. Yan. So, ano siya? Red, white. Red na may white. May guhit ng white. Yan. So, nakahiwalay siya dito. Oh. Nakahiwalay na siya. So, madali siyang matrace. Kaya lang may mga dugtong-dugtong dito. Ayusin ko ito mamaya. Tapos doon naman sa ano, sa headlight. So, mapapansin mo rito, ito yung pinaka-source niya eh. Siguro ito yung papunta ng battery or ignition switch. Pero tingin ko hindi na, hindi na yan dadaan ng ignition. Kasi ano siya eh, mataas ang load nito. So may sariling light relay ito. So pumunta ito doon, pinagsama na niya oh. Uh, so sinundan ko na lang siya. So ito yung magiging pinagsama siya. Hiwalay na rin siya oh, na socket.
So pinagsama ko na siya. Para yung supply lang naman yan siguro, ano yan. Uh, meron pa yan dadaan ng isang switch pa ulit na relay. Para hindi kaagad naka-on yung ilaw. So yun. So pinagsama na siya. So ito yung magiging papuntang source o battery. Yan. Siguro B one, B two yan, hindi ko alam eh. Battery. Tapos, uh, nung trinace ko siya, pagka nakapark ka, ito, pinagsama din yan oh. Yung white green tsaka red. Yan, plain red. Yan oh. So, ito yung park light. Ang liit ng wire niya, papalitan ko na lang ito. Pang park light yan. So, pag inon mo yung sa park light dito, unang ano mo, unang ikot, dalawa yan eh, park light, tapos headlight. Yan. So, pag nag-headlight ka, pag nakataas siyang ganyan, high. So, pag high siya, ang kulay niya dito, ayan, high beam, red yellow. Ito, red na may yellow. Ito, to. Red na may yellow. Naka high beam yan. Pag low beam naman, normal, ganyan. Ito namang red green. Yan, red green. So, nilista ko na rin dito. Yan. So, ipapalit natin to doon sa, para hindi na kailangan baklasin yung buong manibela. Kontento na ako doon. Papalitan ko na lang siya ng wheel. Meron na ako nabili na wheel na Momo. So, yun na lang ipapalit ko doon. Kasi yung dati nakakabit doon, ito Toyota Celica. So, tignan natin kung ano, hindi magkaka-issue dito. Total, ano, switch lang naman to. So, gagawa ko, hindi, kung hindi man magkasya yung butas niya, gagawa ko na lang ng paraan yan. Madali na yan. Importante, ma-shoot ko siya doon sa butas ng manibela. Yan. Mas, mas matino pa kasi ito, yo. Kompleto pa. Maski nga, ano, meron pa nga siyang ano, yo, sa wiper. Kaya lang, wala naman akong wiper ko naman doon, manual lang doon sa owner. So, ito lang gagamitin ko. So, check natin mamaya. Yun. Pinabaklas na ng ating lady mechanic. Lady mechanic ng Bani. Kung merong lady mechanic ng Cavite, meron din Bani. Pangasinan. Binaklas-baklas na yan dati, kaya kaya niya ng baklasin. Papalit kami ng manibela. Sasabay na rin natin yung combination switch na kinahoy natin dun sa ano, sa Isuzu Elf na manibela. So try natin kung kapareho. Pero hopefully magkapareho lang yan. No, nakasumila oh. Powers.
Pinukpok namin to eh. Dapat nga may grasa. Ito.
Ah, yan.
Babaklasin to.
Hilain mo yan. Meron pang switch na tinatanggal. Tanggalan natin yung luma ng Celica. Ayan. So,
Dapat nilalagyan ng grasa nga pa bago ano.
meron nga akong pa-spray dito. Dali. Ayan. Kakabit na niya yung kanyang momo na ano, manibela. So nga, siya mismo magkabit. Siya mismo nag-upgrade. Ay, sa likod. Mhm. Ay, ay, ay. Ano? Ating lady mechanic.
Ganyan ba?
Hmm, dapat nakadiretso. Diretso. Ah, tama yan, tama yan. Nakagano na konti. Yung screwdriver.
Dali pa welding ka ng likod. Naalala mo to ha. Weldingan din to ha. Okay ha.
Tatanggal na to.
Ano yung ihipitan mo? Higpitan mo, maluwag siguro.
Ano yun?
Yung nandun, mga screw, mga lahat ng screw. Lahat yan, higpitan mo lahat yan. Baka may maluwag dyan.
Wala.
Hmm.
Mahigpit lahat.
Ba't nakatanggal?
Hindi lang siguro talaga nakafix. Saan yun?
Alin? Ito? Kasama na yan dyan, ito na.
Baka dito.
Kaya mo na yan, wala. Tapos mo na ron. Saan susi?
Wala sa akin.
Ito dinala? Kunin mo ang sa ano, sa ano. Meron pa nga tornilyo dito, di ba? Para saan to?
Okay. Todo kabig. Sige, kaya na yan. Todo kabig mo lang. Kaya na yan. Todo kabig mo lang. Kabig, todo kabig. Malayo pa yan. Kunti pa lang nakabig mo eh. Yan. Sige. May motor ha. Sige, sige, malayo. One feet. Oh, sige.
Ah, yung ano,
Ha?
yung,
Sige, malayo.
yung ano, yan oh, yung metal wire.
Sige, diretso mo pa ng konti. Sige. Oh, atras. Sige pa, sige pa, malayo pa yan. Hindi pa pa yan. Oh. Susukatin mo muna, dito mo muna rito. Di mahirap yung maneho? Sige pa, sige pa. One feet pa yan. One feet pa yan. Oh. Sige, dikit mo. Oh, bawi.
Pero,
Sige, diretso mo pa. Sige pa. Yan, sakto lang yan.
bangking.
Hindi, hindi yan. Sige pa, ano mo pa.
Hindi. Kung ano yung dati,
Oh, yan oh. Okay lang yan.
di ba kapag kapag naka-straight na eh ano,
May allowance kasi.
di ba pag naka-straight na nakaganon, itong manibela nakaganon pa rin.
Hindi, okay lang yan. Yan oh, may ano siya oh.
May allowance kasi.
Ganda na. Mumu. May multo dyan. So, yun. Hinahanap na ni Pati yan eh. Where's the wheel? Nakita ni wheel. Oh, laki bagay na oh. Mukhang laro na talaga siya. Ay, nakaano ka pa pala. Naka-video ka pa pala.
Mas, mas maganda yung
Palit lahat ng tubing niya. Talagang ano yan, total ano yung preno niya. Total rehab. Palit ng mga copper tubing, tapos yung sa harapan. Palit ng cylinder. Dalawang cylinder sa likod, tapos yung sa brake caliper sa harapan. Eh, ano na rin. Ayusin na rin. Yon, update kay Bambi, ang ating O T J, uh, supposed to be camper, pero hindi natuloy dahil hindi pa nai-rehistro doon sa top load. Palit kami ng ilaw. Pati sa likod. Yung mga locks niya, stickers, transformer, no airbags. We die like real man. Biyahero, hindi babaero. So, nilinisan na ni Claire. Lalagyan natin to ng ano, bubong. Baka next week. Ilaw sa likod.